Paano kung ang propesya na maaaring magbago ng buong buhay mo ay naisulat na ilang siglo na ang nakalipas? Si Nostradamus, ang mahiwagang propeta, ay nagsalita tungkol sa panahon kung kailan darating ang banal na katarungan, ibabalik ang balanse sa lahat ng minsang naging hindi patas, nakalimutan, o ninakaw mula sa iyo. Isipin mong biglang mabura ang mga utang, dumaloy ang hindi inaasahang mga biyaya sa iyong mga kamay, at pumasok sa wakas ang matagal mong hinintay na kapayapaan sa iyong puso. Hindi lang ito tungkol sa pera, ito ay tungkol sa kapalaran na kusang nag-aayos para sa iyo. Kung pinapanood mo ito ngayon, maaaring hindi ito aksidente. Maaaring ginagabayan ka ng uniberso upang angkinin ang katarungan at kasaganahang nakalaan sa iyong pangalan. Sa loob ng maraming siglo, tinanong ng mga tao kung bakit tila may mga buhay na palaging pinagpapala ng walang katapusang swerte, habang ang iba na may pasan ang mabibigat na pagsubok. Sa Pilipinas, palagi tayong pinaalalahanan ng ating mga nakatatanda na walang nakakaligtas sa mga mata ng langit, bawat gawa ng kabutihan, bawat luha ng sakit, bawat kawalang katarungan na ating tiniis ay naitatala. Ang pangitain ni Nostradamus tungkol sa banal na katarungan ay paalala na laging dumarating ang balanse, kahit na ito'y tila naantala. Isipin mo, ilang beses ka nang nanalangin para sa isang pag-ikot ng kapalaran, nagtanong kung kailan darating ang iyong sariling biyaya. Paano kung mas malapit na ito kaysa sa iyong inaakala? May paraan ng uniberso na ihanay ang mga pangyayari upang ang nawala sa iyo ay maibalik, at ang matagal mong hinintay ay mailagay na sa iyong landas. Manatili ka hanggang dulo, dahil hindi mo lang matutuklasan ang makapangyarihang mensahe ni Nostradamus, kundi ibabahagi ko rin ang mga pahayag na makatutulong upang angkinin mo ang iyong nakatakdang kapalaran. Sino ba si Nostradamus at bakit mahalaga pa rin ang kanyang mga salita? Bago pa man dumating ang modernong mundo ng teknolohiya, social media, at agham, may isang lalaking ang pangalan ay umalingawngaw sa loob ng maraming siglo, si Nostradamus. Ipinanganak sa France noong 1503, hindi lang siya isang manggagamot o astrologo, siya'y isang taong nagsabing nakakakita siya ng mga bisyon ng hinaharap. Ang kanyang mga mahiwagang isinulat, na tinatawag na quatrains, ay pinag-aralan, pinagtalunan, at kinatakutan sa loob ng halos 500 taon. Bakit nga ba hanggang ngayon ay pinag-uusapan pa rin siya? Dahil paulit-ulit na tila tumutugma ang kanyang mga hula sa mga kaganapang bumuo ng kasaysayan. Mga digmaan, natural na kalamidad, pag-angat at pagbagsak ng mga pinuno, marami ang naniniwalang nakita na ni Nostradamus ang lahat ng ito bago pa ito nangyari. At kung ang mga salita ng isang propeta mula 1500 ay nagdudulot pa rin ng pagkabigla at pagtataka sa ika-21 siglo, malinaw na mayroong pambihira sa likod nito. Ngunit dito nagiging mas kaakit-akit ang lahat. Hindi lang tungkol sa malalaking kaganapan ang sinabi ni Nostradamus, binanggit din niya ang tungkol sa mga sandali ng banal na katarungan, mga panahong ang mismong uniberso ang nagtatama ng kawalan ng balanse, pinarurusahan ang sakim at itinataas ang tapat.
At hindi ba't ito rin ang dasal ng marami sa atin ngayon? Sa Pilipinas, madalas nating marinig mula sa mga nakatatanda, walang lihim na hindi mabubunyag. Walang mali na hindi mababayaran. Walang mananatiling nakatago magpakailanman, at walang kawalang katarungan na hindi makakabawi ng hustisya. Ang paniniwalang ito ay malalim na kaugnay sa konsepto ng banal na katarungan. Isipin mo ang sarili mong buhay. Ilang beses mo na bang naramdaman na may taong umapi sa'yo at nakatakas na walang kaparusahan? O baka naman ikaw ay nagbigay ng sobrang kabutihan at sakripisyo, pero tila nakalimutan. Paalala ng pangitain ni Nostradamus na ang kapalaran ay may paraan upang ibalik ang balanse. Ang kinuha sa iyo ay muling maibabalik. Ang nabasag ay muling maghihilom balang araw. Simple lang ang dahilan kung bakit mahalaga pa rin ang kanyang mga salita hanggang ngayon, pareho pa rin ang tibok ng puso ng tao. Patuloy pa rin tayong nahihirapan. Patuloy pa rin tayong umaasa. Patuloy pa rin tayong nananalangin para sa hustisya, pag-ibig, at kasaganahan. Si Nostradamus ay hindi lang bahagi ng kasaysayan, siya ay isang salamin na nagpapakita sa atin na ang uniberso ay laging may mas malaking plano. At kung pinapanood mo ang video na ito ngayon, baka hindi ito aksidente. Baka dahil nakalaan para marinig mo ang mensaheng ito na malapit na ang iyong panahon ng hustisya. Na hindi ka nakalimutan ng langit. Na ang balanse ng buhay ay sa wakas tatalikod pabor sa'yo. Kaya habang nagpapatuloy tayo, sama-sama nating tuklasin ang kahulugan ng banal na katarungan, ano ito talaga, paano ito gumagana, at bakit napakalalim ng koneksyon ng pangitain ni Nostradamus sa kapalaran ng mga taong tulad mo. Ang kahulugan ng banal na katarungan. Kapag pinag-uusapan ang katarungan, madalas naiisip ng tao ang korte, mga batas, o hatol ng tao. Pero ang banal na katarungan ay mas malalim pa, isang bagay na lampas sa kaya lamang pasiyahan ng tao. Ito ang paniniwala na ang uniberso, o ang langit mismo, ang nagbabalik ng balanse sa buhay. Sa kulturang Pilipino, hindi na ito bago. Lumaki tayong naririnig ang mga salita tulad ng ti-karma, hustisya ng langit, o ti kung ano ang itinanim, siya ring aanihin. Hindi lang ito basta kasabihan, ito ay mga paalala na walang gawa, mabuti man o masama, ang nawawala ng walang tugon mula sa uniberso. Ang banal na katarungan ang tila di nakikitang kamay na nagtitiyak na muling babalik ang lahat sa tamang balanse. Isipin mo, ilang beses mo na bang nasaksihan ang isang taong nanakit, bigla na lang bumagsak ang sariling pinundar niya? O kaya naman, may isang taong tahimik na nagtiis, tapos biglang dumating ang mga biyayang hindi niya inakalang makakamtan. Iyon ang banal na katarungan na gumagana. Hindi ito laging mabilis at hindi rin palaging ayon sa ating inaasahan, pero laging patas. Naunawaan ito ni Nostradamus. Ang kanyang mga pangitain ay hindi lang tungkol sa sakuna o sa mga pinuno. Binanggit din niya ang mga sandali kung kailan ang kapalaran mismo ang nagbabalik ng dapat.
Para sa mga taong naging mabuti, mapagbigay at tapat, ito ay gantimpala, biyaya, at mga biglaang tagumpay. Para naman sa mga naging makasarili, sakim, o malupit, maaari itong maging pagbagsak ng kanilang itinayong hindi makatarungan. At narito ang kagandahan ng banal na katarungan, hindi ito namimili. Hindi mahalaga kung ikaw ay mayaman o mahirap, bata o matanda, kilala o hindi. Nakikita ng uniberso ang lahat. Bawat luhang pumatak, bawat dasal na bumulong, bawat sakripisyong ginawa, lahat ito'y nakatala. Kapag dumating ang tamang panahon, gumagalaw ang balanse at matatanggap mo ang nararapat sa iyo. Para sa mga Pilipino, malapit ito sa ating puso. Nabubuhay tayo sa kulturang malalim ang pananampalataya. Naniniwala tayo sa mga palatandaan, sa mga panaginip, sa pamahiin, at sa mga panalangin na minana pa natin sa ating mga lolo't lola. Nagsisindi tayo ng kandila, bumubulong ng mga intensyon, at nagtitiwalang naririnig tayo ng Diyos o ng uniberso. Ang banal na katarungan ang tugon sa mga tahimik na iyak, ang katiyakan na laging perpekto ang oras ng langit. Ngunit narito ang isang mahalagang katotohanan, ang banal na katarungan ay hindi lang tungkol sa kaparusahan o gantimpala. Isa rin itong mga aral. Minsan, kapag may nawala sa atin, hindi iyon para saktan tayo kundi para ihanda tayo. Minsan, ang pagkaantala ng biyaya ay hindi pagtanggi kundi proteksyon. At kapag dumating na ang tamang panahon, biglang nagkakaroon ng saysay ang lahat, mauunawaan mo kung bakit kailangan mong maghintay, bakit may kailangang mawala, at bakit kailangang baguhin muna ng uniberso ang mga bagay bago ihatid sa iyo ang iyong biyaya. Kaya't nang magsalita si Nostradamus tungkol sa banal na katarungan, hindi lang siya basta humuhula ng mga pangyayari. Pinapaalala niya sa atin ang isang espiritual na batas, walang nasasayang sa uniberso, at lahat ay muling bumabalik sa balanse. Ngayon, paano natin malalaman kung gagalaw na ang banal na katarungan sa ating buhay? Nag-iwan ang uniberso ng mga palatandaan. At sa susunod na bahagi, tatalakayin natin ang mga senyales na dapat bantayan ng mga Pilipino, mga palatandaan na ang balanse ng langit ay sa wakas kumikiling na pabor sa iyo. Mga palatandaan na binabalanse ng uniberso ang iyong buhay. Ang uniberso ay hindi sumisigaw, ito ay bumubulong lamang. Ang banal na katarungan ay hindi palaging dumarating na may kulog o kidlat, minsan, tahimik itong gumagalaw, iniiwan ang mga palatandaang napapansin lamang ng may malalim na pananampalataya. At sa kulturang Pilipino, kabisado na natin ito. Madalas sabihin ng ating lola, kapag may kakaibang nangyayari, may ibig sabihin yan. Kapag may hindi maipaliwanag na pangyayari, hindi iyon aksidente, iyon ay senyales. Kaya ano-ano ba ang mga palatandaang ito na inihahanda ng uniberso upang ibalik ang balanse sa iyong buhay? Tingnan natin isa-isa. Isa, palaging lumilitaw ang paulit-ulit na numero. Napapansin mo ba ang mga numero tulad ng 111, 222, o 888? Hindi ito basta-basta.
Sa espiritualidad, tinatawag itong angel numbers, mga mensahe mula sa uniberso na may paparating na pagbabago. Halimbawa, ang 888 ay numero ng kasaganaan at biyayang pinansyal. Kapag nakikita mo ito, maaaring ibig sabihin ay inaayos na ng banal na katarungan ang mga oportunidad at yaman para sa iyo. Dalawa, mga panaginip na tila totoo. Sa Pilipinas, seryoso nating tinitingnan ang mga panaginip. Naniniwala ang marami na ang mga panaginip ay nagdadala ng babala, mensahe, o gabay. Kapag malapit na ang banal na katarungan, maaari kang managinip tungkol sa mga tao mula sa iyong nakaraan, mga sitwasyong hindi natapos, o mga simbolo tulad ng tubig, barya, o liwanag. Ito ang paraan ng iyong kaluluwa upang ihanda ka sa darating na pagbabago. Tatlo, biglaang pagkikita at hindi inaasahang mensahe. Minsan, may taong matagal mo nang hindi nakakausap biglang magpaparamdam. O makikilala mo ang isang tao sa eksaktong sandali na kailangan mo ng tulong. Hindi ito basta pagkakataon, ito ay alignment. Ginagamit ng banal na katarungan ang mga ugnayan ng tao upang ibalik ang mga oportunidad, ayusin ang mga nasirang relasyon, o ihatid ang mga biyaya sa pamamagitan ng iba. 4. Katahimikan bago ang malaking pagbabago. Napansin mo na ba na bago may mangyaring malaki, biglang nagiging tahimik ang lahat? Tumitigil ang mga tawag, humuhupa ang ingay, at nakadarama ka ng kakaibang bigat ng katahimikan. Ang katahimikang ito ay hindi kawalan, ito ay paghahanda. Ito ang uniberso na humihinto muna bago pakawalan ang matagal mo nang hinihintay. Para sa mga Pilipino, ito ay parang calm before the storm, isang banal na sandali bago dumating ang biyaya. 5. Bugso ng emosyon at hindi mapakali. Kapag malapit na ang banal na katarungan, maaari mong maramdaman ang pagiging balisa, hindi makatulog, mabilis ang tibok ng puso ng walang dahilan, o biglaang pagluha. Hindi ito kahinaan, ito ay senyales na nararamdaman ng iyong kaluluwa ang paparating na pagbabago. Madalas tawagin ng mga Pilipino itong kabog ng dibdib o biglaang kilabot, ang iyong espiritu ay kumikilala sa di nakikitang kilos ng tadhana. Bawat isa sa mga palatandaang ito ay parang marahang tapik mula sa uniberso na nagsasabing, maghanda ka. Darating na ang balanse. Paparating na ang hustisya. At narito ang pinakamakapangyarihang katotohanan, kapag napapansin mo na ang mga palatandaang ito, ibig sabihin nakahanay ka na sa agos ng kapalaran. Ibig sabihin narinig na ng uniberso ang iyong mga panalangin at inaayos na nito ang mga pangyayari pabor sa iyo. Ngunit narito ang tanong, alin sa mga zodiac signs ang may pinakamalalim na koneksyon sa pangitain ni Nostradamus tungkol sa banal na katarungan? Sa susunod na bahagi, tuklasin natin kung aling mga tanda ang nakamarka upang maramdaman ng mas matindi ang pagbabagong ito at anong mga biyaya o babala ang dapat nilang paghandaan. Mga zodiac signs na pinakamalakas na tatamaan ng pangitain ni Nostradamus.
Nang magsalita si Nostradamus tungkol sa banal na katarungan, hindi niya ito nilimitahan sa isang lugar o isang tao lamang. Ang kanyang pangitain ay para sa buong sangkatauhan. Ngunit gaya ng mga bituin na nakaapekto sa alon, panahon, at maging sa emosyon ng tao, may ilang zodiac signs na masensitibo sa enerhiya ng kosmos. Sa usapin ng banal na katarungan, may mga tanda na higit na makadarama ng bigat nito, sa biyaya man o sa mga aral. Narito ang apat na zodiac signs na nasa sentro ng propesyang ito. Taurus, gantimpala ng pagtitiyaga. Taurus, tiniis mo ang mga unos na hindi kayang pasanin ng iba. Sa maraming taon, tahimik mong dinala ang bigat, nagsikap, nagbigay ng sobra, ngunit madalas ay kakaunti lang ang bumabalik sa'yo. Ang pangitain ni Nostradamus tungkol sa banal na katarungan ay diretsong tumutugon sa iyong kaluluwa, dahil malapit nang matapos ang iyong panahon ng paghihintay. Darating ang banal na katarungan sa anyo ng pagbabalik. Ang perang utang sa iyo, mga nawalang oportunidad, o pag-ibig na nawala ay maaaring biglang bumalik. Nasaksihan ng uniberso ang iyong pagtitiyaga, at ngayon ay inihahanda nitong gantimpalaan ka. Tulad ng kasabihang Pilipino, matibay ang puno, matibay ang bunga. Ang iyong malalim na ugat ay sa wakas magbubunga ng matatamis na biyaya. Ngunit tandaan, Taurus, huwag hayaang mabulag ka ng pait. Dumarating ang hustisya ng marahan. Kung tatanggapin mo ito ng may pasasalamat, lalo pa itong dadami. Leo, pagkilala pagkatapos ng pakikibaka. Leo, ikaw ang tanda ng apoy, pamumuno, at tapang. Ngunit kamakailan, ramdam mo ang pagiging hindi pinapansin, hindi pinahahalagahan, at minsan pa'y pagtataksil ng mga taong pinagkatiwalaan mo. Ang banal na katarungan ang magsisilbing iyong pag-ikot ng kapalaran. Ipinapakita ng propesya ni Nostradamus na hindi kailanman maitatago ang katotohanan. Para sa iyo, Leo, malapit nang lumiwanag ang katotohanan tungkol sa iyong pagkatao. Mananahimik ang mga bumatikos sa iyo, at mapipilitang kilalanin ang iyong lakas ang mga nagmaliit sa iyo. Sa kulturang Pilipino, tinatawag natin itong pagbabalik ng dangal, ang pagbabalik ng iyong karangalan. Para sa ilan sa inyo, ito'y tagumpay sa karera. Para sa iba, ito'y maaaring pagkakasundo o pampublikong pagkilala sa iyong halaga. Anuman ang anyo nito, dumarating ang hustisya upang ibalik ka sa dapat mong kinalalagyan, sa liwanag. Pisces, pagbabalik ng nawalang mahalaga. Pisces, malalim ang iyong puso, emosyonal at espiritual. Madalas mong pasan ang sakit ng tahimik, nagmamahal ng labis kahit hindi palaging sinusuklian. Para sa iyo, ang banal na katarungan ay pagbabalik ng isang bagay na mahalaga. Maaaring ito ay matagal nang hinihintay na biyayang pinansyal, paggaling sa ugnayan ng pamilya, o pagbabalik ng isang taong hawak pa rin ang bahagi ng iyong kaluluwa. Alam ng uniberso ang iyong mga luha, Pisces, at hindi nito hahayaang masayang ang mga ito.
Tulad ng kasabihang Pilipino, ang pusong tapat pinagpapala. Ngunit narito ang iyong babala, kapag bumalik na ang biyaya, huwag kang magduda. Huwag hayaang nakawin ng takot ang kaloob na nakalaan para sa iyo. Dumating ang hustisya upang maghilom, hindi upang magdulot ng panibagong sugat. Scorpio, pagbagsak ng hindi matuwid. Scorpio, matalas ang iyong pakiramdam. Nararamdaman mo ang kasinungalingan kahit hindi pa ito nasasabi. Malakas ang pagtawag ng pangitain ni Nostradamus sa iyo, dahil para sa iyo, ang banal na katarungan ay madalas dumarating sa anyo ng pagbubunyag. Ito ang panahon kung kailan mabubunyag ang mga lihim, matitisod ang mga kaaway, at aangat ang katotohanan. Para sa mga Scorpio na namuhay ng may integridad, ito ay breakthroughs at proteksyon. Pero para sa mga nagdulot ng kasamaan, ito ay pagbagsak ng huwad na kapangyarihan. Sa paniniwalang Pilipino, tinatawag natin itong lumulutang ang bula. Ang dumi ay palaging lumulutang, at kapag nangyari ito, hindi na maikakaila ang katotohanan. Scorpio, maghanda ka. Nililinis ng uniberso ang iyong landas, tinatanggal ang mga hindi maaaring sumama sa iyong hinaharap. Ang apat na tandang ito, Taurus, Leo, Pisces, at Scorpio, ay may espesyal na koneksyon sa pangitain ni Nostradamus tungkol sa banal na katarungan. Ngunit tandaan, bawat tanda, bawat kaluluwa, bawat tao ay bahagi ng balans ng uniberso. Kahit hindi nabanggit ang iyong sign, palaging makikita ka ng hustisya. Ang pinakamahalaga ay ang iyong pagiging bukas, ang iyong pananampalataya, at ang iyong kahandaang tanggapin ang biyaya o aral na ipinadadala ng langit. At ngayong alam mo na kung aling mga tanda ang nasa sentro ng propesyang ito, narito ang mahalagang tanong, paano ka makaayon sa banal na katarungan upang hindi ka lang maghintay ng biyaya, kundi aktibong anyayahan ito sa iyong buhay? Iyan ang susunod nating tatalakayin. Kayamanan higit pa sa pera, katarungan sa kalusugan, pag-ibig, at kapayapaan. Kapag naririnig ng tao ang salitang ikatarungan, marami agad ang iniisip ay tungkol sa pera, mga utang na nabayaran, mga sahod na tumaas, kasaganaan na dumadaloy. At bagamat isa itong anyo ng banal na katarungan, bahagi lang ito ng mas malawak na larawan. Ang tunay na yaman ay higit pa sa numero sa iyong bank account. Para sa maraming Pilipino, ang totoong kasaganaan ay kapayapaan ng isipan, paggaling ng mga relasyon, at kaligtasan sa sariling tahanan. Ang pangitain ni Nostradamus tungkol sa banal na katarungan ay sumasaklaw sa lahat ng bahagi ng buhay, hindi lang material, kundi pati espiritual at emosyonal. Kalusugan, ang unang yaman. Ilang tao ang nananalangin araw-araw, hindi para sa pera, kundi para lamang gumaling. Para magising na walang sakit. Para maprotektahan ang kanilang mga magulang laban sa karamdaman. Kapag gumalaw ang banal na katarungan, madalas nagsisimula ito sa katawan. Maaaring mapansin mong ang isang karamdaman na matagal mong tiniis ay biglang gumaan. Nababaligtad ang isang diagnosis.
Dumadating ang matagal ng hinahangad na lunas. Hindi ito himala sa anyong mahika, ito ay ang uniberso na nagbabalik ng enerhiya, iginagalang ang lakas na ipinakita mo sa gitna ng mga pagsubok. Kung matagal ka nang nag-aalaga ng iba ngunit napapabayaan ang sarili, maaaring ibalik ng banal na katarungan ang iyong lakas. Kung ang iyong pamilya ay tahimik na nagdurusa, maaaring magsimula na ngayon ang paggaling, hindi lamang sa pamamagitan ng gamot, kundi sa pamamagitan ng pag-ibig at liwanag. Pag-ibig, paghilom ng puso. Mga relasyong nasira. Pagtataksil. Kalungkutan. Ang mga sugat na ito ay hindi nakikita sa X-ray, ngunit mas mabigat kaysa sa karamihan. Para sa ilan, ang banal na katarungan ay pagbabalik ng isang nawalang pag-ibig. Para sa iba, ito ay proteksyon mula sa maling tao, o pagbubukas ng daan para sa tamang isa na sa wakas ay darating. Sa kulturang Pilipino, madalas nating marinig, kung para sa'yo, babalik yan. Ang nakalaan sa'yo ay palaging makakabalik. Ang katarungan sa pag-ibig ay nangangahulugang pagsasara ng sugat, kaliwanagan, at muling pagkakaugnay. Maaari itong dumating sa pamamagitan ng isang paghingi ng tawad, muling pagkikita, o lakas na tuluyan ng magpatuloy. Kapayapaan, ang tahimik na biyaya. Ang kapayapaan ang biyayang madalas nakalilimutan ipanalangin hanggang sa ito'y mawala. Ang banal na katarungan ay madalas dumarating bilang isang kakaibang, maganda, at tahimik na kapanatagan. Tumatahimik ang mga tinig ng pagdududa. Nawala ang mga alalahanin na minsang gumugulo sa iyo. Bigla mong mararamdaman na ligtas ka muli sa iyong sariling balat. Ligtas sa iyong tahanan. Ligtas sa iyong kinabukasan. Ito ang iniaalok ng pangitain ni Nostradamus, hindi lang material na gantimpala, kundi isang pagwawasto sa kaluluwa. Isang pagbabalik ng lahat ng bagay sa kanilang tamang lugar. At habang papalapit tayo sa pagtatapos ng paglalakbay na ito, tandaan mo, ang banal na katarungan ay hindi lamang isang bagay na nangyayari sa iyo, ito ay isang bagay na nagpapagaling sa iyo, nagpapalaya sa iyo, at sa wakas ay nagpapahinga sa iyo. Sa huling bahagi, tatatakan natin ang enerhiyang ito sa pamamagitan ng makapangyarihang mga affirmations, at tatawagin natin ito upang pumasok sa iyong buhay. Ipikit mo muna ang iyong mga mata. Huminga ng malalim. At tanungin ang iyong sarili, ano ang nawala sa iyo na hanggang ngayon ay iniiyakan pa rin ng iyong kaluluwa? Ito ba'y ang iyong kapayapaan? Ang iyong kalusugan? Ang iyong dangal? O baka pag-ibig, panahon, o mga oportunidad na tila ninakaw ng kawalang katarungan at sakit? Hindi isinulat ni Nostradamus ang mga propesya upang takutin tayo. Isinulat niya ang mga ito upang ihanda tayo, upang ipaalala sa atin na walang kawalang katarungan ang nagtatagal magpakailanman. Na kahit ang pinakamalalim na sugat ay maaaring maging pintuan ng biyaya. Na nakikita ng langit ang mga bagay na pilit itinatago ng mundo.
At marahil nararamdaman mo na rin ito ngayon. Ang kakaibang katahimikan sa iyong puso. Ang pakiramdam na may paparating. Na baka, baka, dumating na ang iyong oras. Para sa mga Pilipino, sagrado ang paniniwalang ito. Hinahawakan natin ang rosaryo ng nanginginig ang mga kamay. Nagsisindi tayo ng kandila para sa mga kaluluwang nawala. Umiiyak tayo hindi dahil mahina tayo, kundi dahil matagal tayong nagtiwala, at ngayon, ang mga kasagutan ay sa wakas natatagpuan tayo. Kaya kung pinapanood mo ito ngayon, hindi aksidente ang mensaheng ito. Ito ay isang cosmic appointment. Ang sandali kung saan humihinto ang uniberso, tinitingnan ang iyong kwento at sinisimulang ituwid ang mga nabasag. Kung ikaw man ay Taurus na naghihintay ng gantimpala, Leo na naghahangad ng dangal, Pisces na nananabik sa pagbabalik ng pag-ibig, o Scorpio na nakikitang bumabangon ang katotohanan. Ito ang iyong sandali. Ngunit ang banal na katarungan ay hindi dumarating sa mga basta lamang nagnanais. Dumarating ito sa mga handang tumanggap. At ngayon, sasalitain natin ang kahandaang iyon. Ideklara natin ng malakas. Sabayan mo ako sa mga katagang ito. Tinatanggap ko ang banal na katarungan sa bawat bahagi ng aking buhay. Ang nawala ay babalik. Ang nabasag ay maghihilom. Ang hindi makatarungan ay itutuwid. Hindi ako nakalimutan ng uniberso. Nakasulat ang aking pangalan sa hangin, sa mga bituin, at sa ritmo ng panahon. Ako ay nakaayon. Ako ay bukas. Ako ay handa. Sabihin ang mga katagang ito hindi lang isang beses, kundi tuwing umaga at gabi. Ibulong habang umiinom ng kape. Sambitin sa iyong mga anak. Isulat sa tabi ng iyong kama. Dahil ang banal na katarungan ay hindi tumutugon sa ingay, ito ay tumutugon sa pananampalataya. Sa intensyon. Sa paniniwala. Inaanyayahan kitang magkomento sa ibaba. Iyong zodiac sign panandang pandagdag, tinatanggap ko ang banal na katarungan. Hayaan mong makita ng uniberso ang iyong kahandaan. Hayaan mong ang enerhiya ng ating Filipino spirit ay magkaisa bilang isang tinig. At kung ang mensaheng ito ay tumagos hanggang sa pinakailalim ng iyong puso, ibahagi ito. Hayaan mong may ibang makaramdam muli ng pag-asa. Dahil habang mas marami ang nagigising, mas malakas na tumutugon ang uniberso. Darating ang hustisya. Hindi sa korte, kundi sa iyong buhay. At nagsisimula ito ngayon.